Magandang araw mga bata! Handa na ba kayong madagdagan ang inyong kaalaman? Bago tayo magsimula, kuhanin ang inyong module sa Physical Education, Module three, unang markahan. Buksan ito sa pahina ten. Aralin four, Pagsasagawa ng Asimetrikal na Hugis. Balikan, maikling pagsasanay o balik-aral upang matulungan kang maiugnay ang kasalukuyang aralin sa naunang leksyon. Masdan ang mga larawan, bilugan ang mga kilos na nagpapakita ng asimetrikal na hugis. Unang larawan, batang natutulog, batang naglalaro ng sandcastle. Pangatlong larawan, batang umiinom ng gatas, at ang panghuli, batang nakatayo ng tuwid. Gamitin mo ang iyong daliri sa pagbibilog, simulan mo na. Kung naituro mo ang lahat ng wastong sagot, bigyan mo ng five stars ang iyong sarili. Tuklasin. Upang ipakilala sa iyo ang bagong aralin, may isang tulang nakahanda para iyong basahin. Batang Malusog at Masigla ni Benji Manila. Katawan ay alagaan at palakasin, kumain ng wasto't masustansyang pagkain. Iyong mga kalamnan ay pasiglahin, ehersisyo ay lagi nang ugaliin. Umupo sa sahig, hita ay ituwid, iunat ang braso, ipwesto sa gilid. Itaas ang kanan, kaliwa ay iwanan, asimetrikal na hugis aking nalaman. Sagutan at gawin. Tungkol saan ang tula? Ginagawa mo rin ba ang mga ito? Bakit mahalaga ang mga paggalaw na ito sa ating katawan at kalusugan? Basahin at isagawa ang bahagi ng tulang nagpapakita ng asimetrikal na kilos habang panandaliang nakatigil o nakahinto. Sa bahaging ito, tatalakayin na ang ating aralin. Layunin nitong matulungan kong maunawaan ang mga bagong konsepto at kasanayan. Ang mga sumusunod na larawan ay halimbawa ng mga asimetrikal na hugis na ginagamit ang iba't ibang bahagi ng katawan. Maaaring makabuo ng gawaing pang-ehersisyo sa pamamagitan ng pagsasama-sama o kombinasyon ng mga kilos. Ang kombinasyong ito ay maaaring gawin ng paulit-ulit hanggang sa masanay ang ating isipan at kalamnan sa pagsasagawa nito. Mapupuno ng sigla at saya ang gagawing ehersisyo kung sasaliwan ng tunog tulad ng palakpak, padyak o palo sa drum. Ang mga payak na kagamitan sa paligid tulad ng patpat o bato ay pwede ring magamit upang makalikha ng tunog. Maaari ring gumamit ng mga musikang nauuso ngayon.
Para sa pagyamanin, may isang aktibidad na gagawin upang mas mapagtibay ang iyong pang-unawa at kasanayan sa ating naging paksa. Gawin ng paulit-ulit ang mga kilos na nakasaad sa suriin. Sanayin muna ang kilos sa pamamagitan ng pagbilang. Magsanay ng mag-isa o may kapareha. Maaaring gumamit ng mabagal na tunog, tugtog o musika. Kung kabisado na ang mga kilos sa bawat bilang, maaari nang pabilisin ang saliw na tunog, tugtog o musika. Isaisip, mayroon kayong talata na babasahin upang matandaan ang aralin. Laging tandaan ang mga sumusunod na tagubilin tungkol sa pagsasagawa ng asimetrikal na hugis gamit ang mga bahagi ng katawan. Maraming bahagi ng ating katawan ay nakagagawa ng hugis. Maaaring simetrikal at asimetrikal ang mga kilos na ito. Pantay ang kilos ng simetrikal na hugis. Magkaibang kilos naman ang kung isinasagawa ang hugis asimetrikal. Pangalagaan ang katawan upang mapanatili ang kalusugan nito. Magiging kawili-wili ang mga kilos kung palaging magsasanay. Maging maingat sa pagsasagawa ng anumang gawaing may kaugnayan sa kaangkopang pisikal. Isagawa. May isang gawaing makatutulong sa iyo upang maisalin ang bagong kaalaman sa realidad ng buhay. Number one, humanap ng kapareha. Ipakita ang kilos na inilahad sa tulang Batang Malusog at Masigla. Isagawa ito sa saliw ng awiting Leron Leron Sinta. Maaari ring tapikin ang mesa gamit ang kamay upang makagawa ng tunog na makapagpasigla sa gawain. Kung mayroong patpat o bola, maaari ring gamitin ang mga ito para makagawa ng masiglang tunog. Tayahin. May gawain na naglalayong matasa o masukat ang antas ng pagkatuto sa pagkamit ng natutuhang competency. Tayahin. Pagkatapos ng pagpakitang kilos, lagyan ng bituin ang inilalarawang pangyayari sa bawat bilang. Bilang ng bituin. Tatlong bituin, kahulugan, pinakamahusay. Dalawang bituin, katamtaman ang husay. Isang bituin, mahusay. Number one, naisasagawa ang bawat bilang. Number two, nakasunod sa daloy ng musika. Number three, naipakita ang pagkamalikhain. Number four, nakangiti habang nagsasagawa ng kilos. Number five, nakaramdam ng tuwa habang nagsasagawa ng kilos. Karagdagang gawain. May ibinigay na bagong gawain upang pagyamanin ang iyong kaalaman at kasanayan sa aralin.
Sa iyong natutuhang aralin, gumawa pa ng mga asimetrikal na hugis gamit ang iba't ibang bahagi ng katawan. Ipakita ito sa mga kasama at hikayatin din silang sumama. Gawin itong pampamilya. Sana'y naunawaan at may natutunan kayo sa ating aralin, Physical Education, Unang Markahan, Module three, Pagsasagawa ng Asimetrikal na Hugis. Hanggang sa muli.